Yan guys, dito tayo sa bundok no, sa may ano, uma natin. Mag ano, mag-umpisa ko yon sa pag ano, yung pagpugas ng mais. At saka yung ano, yung asong liliit. Yan, umuwi siya kasi doon sa no, umuwi na yung ano, yung amo niya, yung asawa ko. At sana no, mag ano tayo ng Diyos no. Sana bubuhayin niya lahat ng ano natin, hinugas natin. Yan. Ito yung ano, yung mais. Ito. Dito sa ano, yung lawas ko, yung katawan ko. Tinatakin ko yung ano, tinatakin ko yung ano no. Hindi lang ako yung ano nagpurong kasi yung ano, yung mainit yun sa utak ko. Yun. Shout out na pala tayo no ni Ma'am Marjola Abong at saka ni Ate Janet Dumdum, kasi yung ano, nag-text siya sa atin yung ano, okay pala, okay raw yung kinakanta ko. At marami yung natatamaan yung ano no, yung mayroong problema. At saka yung ano no, shout out pala na tayo no ni ano pala, ni Ma'am Marilo, shout out no. At ni Tita Ye, at ni ano no, ni Ma'am Pretty, shout out no. At saka ano pala ni ano pa yon, Ma'am Monica, shout out no. At saka ni ano pala ni Ning Naparete, shout out ma'am. At saka ni Mahalin Vlog, shout out no. At saka ni Ma'am Marge, at saka ni Ma'am Marlinda no. At saka yung ano si sino ba yun? Gina Elegante, shout out ma'am. Saka Ma'am Dai Melody no, shout out no. Kasi yung kagahapon yung in-upload ko, wala ka doon sa ano, yung pag-shout out ko na nakalimutan ko. Dito na Ano ko yung ano pangalan. Shout out pala ni Ma'am Divina, no. At sa sino pa yun, si sino ba yun? Si sino nga yung ano? Yun si Daphne, ano ba yun? Yung pangalan niya. Sino ba yun ha? Ma'am Joy. Shout out pala no. At saka ni ano ni sa lahat-lahat doon sa ano sa Jensa no. At saka yung ano, sino ba yung isa, yung nagbigay sa akin yung pera 1,000. Sino ba yun? Si Ma'am Yasmin pala. Shout out na. At saka ni ano doon sa ano no, taga Jensa no. Si Barot si ano yung asawa niya Margie. Shout out kayo dyan no. At saka ni Andreo Junior no, tatay ko, at saka ni ano yung kapatid ko, Juni Subang, at saka ni Silami Sanchez Subang no. At saka ni ano pala yung bana niya si Bungke, shout out pala din sa ano sa lahat-lahat sila dyan sa ano Jensa no. At saka yung nanay ko, shout out pala no sa si Magdalena no, Rica Blanca no. Saka yung ano yung sa lahat-lahat ng mga kaano ko dyan, kapatid ko, shout out no ni ano pala no ni Catherine no. Shout out. At saka yung bana niya Dudoy. Kayo lang ano magtingin dyan sa ano sa CP ni Silami no. Baka nandyan na si Silami kasi doon siya sa ano Manila, nakapunta doon siya sa ano pinsan niya. At saka ano no, doon sa ano sa Manila, yung sino ba yun, yung nagwagwardiya sa kanya, kalimutan ko. Mayroon pala si Sir Omar, shoutout pala din no. At saka si Sir Renato, shoutout pala no. At sa kang shoutout pala ni Day Precious no Cortez no. At saka ni Inday Gamay, shoutout pala no. At saka doon sa ano Saglan, shoutout pala no sa ano, at saka lahat-lahat dyan sa mga Ghost Hunter, kayo nanonood, shout out kayo lahat. Walang problema sa akin no.
Basta tayo lang magtinulungay, walang problema sa akin. Yun. At saka lahat-lahat yun doon sa ano, yung by lugar natin, at saka shout out kayo diyan sa nakatingin sa video natin. Kasi wala pa na ano wala pa, hindi pa kayo ano yung ano, sino ba yun? Hindi pa ako nakakita yon sa ano, yung iba diyan, hindi ko nabanggit yung mga pangalan. Shout out kayo diyan sa mga supporter ko, no, at saka nandoon sa ano, sa GC natin ug sa ano, sa YouTube natin, no. Sana manonood kayo sa video to. Dito lang tayo sa bundok sa uma natin. Yan, dito lang mag-umpisa na ako sa pagpugas ng ano, lupa dito sa asawa ko. Mag-uma lang tayo, pang sadlay natin. Bisag nag ano tayo, no, sa ano, sa nag YouTube channel tayo. Walang problema. Magsadlayan tayo pag panguma. <clears throat> Baka makikita natin dito yung ano, yung mayroon tayong mga tinanim mga pagkain. Makikita po natin sa YouTube yung mayroon tayong sweldo. Wala mang problema sa akin kung walang magbibigay. Ano pa ako, thank you pa, magpahingi pa ako ng thank you sa ano, yung mga viewers ko, no. Sana kung mayroon, dawato na to, no. Pero kung wala, walang problema. Parang wala problema sa utok, no. Yun, patuloy tayo sa pagpugas, no, dito sa lupa yung asawa ko. Tara. Ayun. Mag ano tayo, pugas tayo, no, dito, oh. Yung dito. Uy, ang aso ko nandito pala sa kiliran ko nagbabantay. Dito yung ano, pugsan ko. Punta doon sa ano, doon sa doon, oh. At saka yun doon sa kabila. Pumunta pa doon sa kabila. Ito, malaki pa yung pugsanan ko. Pahawakan ko yung camera sa asawa ko, no. <clears throat> Kadami. Yan guys, madalas. Madalas yung lupa.
Madulas.
Yan guys, yan ang ano, padalahin ko ng kamera. Baka mayroon na akong pera, makabili na akong CP. Praktisan ko yung ano, pag-vlog yung asawa ko. <clears throat> Sana manonood kayo sa ano ha, kung mayroon na siyang cellphone. Bye, dyan ka lang. Yan oh. Tingin ka dito sa akin yung kamera. Para ano natin. Bilisan dito.
Hindi magdagandagan toy. Toy. Kampat ng ka eh. Ayan guys, ito yung toy ko. Mano, mano. Alis na dyan. Ito toy.
Ito, dos. Yan guys. Dito na tayo. Tingnan ko yung ilan yung minuto. Ayan guys, dito ako ng ano magpugas. Ito yung ano asawa ko. Mag ano yung puputulin niya yung malalaking ano sagbot.
Dito banda pud ba ingon bay oh. Ayan guys. Basta kay ano, doon mayroon ako ng mga tanim ng saging at saka niyog. Ito ang tutoy ko. Lagi nang nagsama sa kanyang amo. Oh, tanawang itoy ha. Migo. Na piktos-piktos silang dagko. Nang dagko ba? Ayan guys, laging sinundan yung ano amo niya. Lalaki na yung ano tinanim kong kalamunggay. Idas-idas bay. Para masundan ako. Ayun mga kahanda, no? Mayroon pa tinig dyan sa daanan. Oo, munggos. Putla ng karlang. Ayan guys, umuwi ng tutoy ko. Yan o. Yun. Tutoy. Tingnan mo. Tutoy. Ang tutoy ko. Tutoy. Tutoy. Tumatayo. Tutoy. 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 Oh, tayo, tayo. Oh, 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 oh. Tutoy. Tutoy. Oh, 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 oh. Yun ang ako dun mag ano, hagbas. Ayan guys, dito lang puputulin ko tong video no. Kasi ang layo pa yung ano, pupus na tayo sa ano, yung pagpugas natin. Kasi ang layo pa. Malalaki pa tong pagpugsananan ko. Yun. Samahan ko yung araw to pagpugas. Ayan guys, dito lang puputulin ko tong video. Tara.